Mahigpit namang ipatutupad ng Philippine National Police o PNP ang 5 oras na furlough ni Senador Bong Revilla Jr. upang madalaw ang anak na si Vice Governor Jolo Revilla sa ospital. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Mahigpit na ipinatutupad ng Philippine National Police ang kautusan ng Sandiganbayan sa pagdalaw ni Senator Bong Revilla sa Asian Hospital and Medical Center. Ayon kay PNP PIO Chief, Police Chief Superintendent Generoso Cerbo, alas 3 hanggang alas 8 lamang ng gabi ang utos ng korte, kaya't ito lamang ang ipatutupad ng PNP. Hindi rin papayagang mag-side trip kung sakaling hilingin ito ng senador dahil tiyak na mananagot ang mga pulis na bantay nito.
Natin na he will move or he will be brought to other places other than dun sa na-mention ng Sandiganbayan. And obviously, bawal yon. At pag ginawa ng personnel namin yon, obviously, they will be investigated. And they will be charged accordingly.
Sinabi pa ng general na kasama sa convoy ni Revilla kanina nang umalis sa Campo Crame ang mga personnel mula sa iba't ibang unit ng PNP. Kabilang dyan ang mga tauhan ng Headquarters Support Service, Muntinlupa City Police, Public Safety Battalion galing sa NCRPO, Highway Patrol Group at mayroon ding ambulansya.
And they will be joined as well by our personnel from the health service nang sa ganun to attend to any medical emergency.
Bukod sa oras ng dalaw, kasama rin sa mahigpit na babantayan ng PNP ang paggamit ng gadget ng senador at maging ang pagpapa-interview sa media. Ngayong muling lumabas ng custodial center si Senator Bong Revilla, tiniyak ng PNP na hindi na mauulit na nalusutan ang mga pulis nang makadalo ang senador sa isang salo-salo sa kaarawan ni Senator Juan Ponce Enrile noong February 14. Lea Ylagan, UNTV News, Worldwide.